We're back pa rin po sa IdolInAction ngayong Monday edition. At sa pagkakataong ito, makakausap po natin si Alan J. Serrano at ang tatlong kasamahan niyang bagger. Magandang umaga, Alan.
Good morning po.
Ninya po at Cherie, magandang umaga sa iyo. Okay, so Alan, ang balita ko ay wala kayo sa minimum wage. Tama ba at 9 hours ang inyong trabaho sa isang araw bilang bagger?
Opo.
Okay, ilang-ilang taon na ba kayo sa kumpanya?
Ako po, 1 year and 7 months.
Ano, ilan, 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 kuya?
I'm sorry.
1 year and 7 months.
One year na.
1 year and 7 months.
Pero regular na ba kayo sa kumpanya? Kasi dapat pag 6 months ka na at lumampas na sa 6 months, dapat automatic regular ka na sa kumpanya.
Alam po na ano, regular na ako. Regular na po.
Ah, regular ka naman. Pero magkano ba ang arawan ninyo per day?
Per day po. Nakadepende po. Iba pa yung ano po rate.
Ah, teka lang. Kuya Alan, hinto ka muna.
Oo, medyo hanap ka ng magandang signal mo.
Ah, <laughs> baka, hinto ka muna eh. Baka mabangga ka dyan ng kung ano.
Oo, medyo intermittent yung kanyang ano eh.
Ayan, hinto ka muna. Stay put ka lang.
Ito na po.
Ayan.
Mm.
Okay. Kuya Alan, saan kayo nakadestino? Saan kayo nakaposte? Saan kayo?
Dito po malapit po sa trabaho namin.
Saan, saan? Hindi, I mean saan?
Pasig ata supermarket.
Pasig.
Pasig po.
Oo, okay.
So, dapat 537 talaga sila, ate.
Oo, 537 po kasi ang minimum wage. Oo, dahil NCR rate dapat.
Yes, oo.
Okay, ilan kayo lahat na bagger na nagrereklamo dito sa ThinkLink Manpower Agency, Alan?
Yung kasama ko lang po ngayon, may mga cashier din po kasi, tapos utility, tapos cashier, cashier, tapos ako po.
Mm-mm. Ilan kayo lahat na empleyado ng ThinkLink?
200 plus po.
Ah, marami. So talagang dapat talaga ano, minimum talaga.
Pero magkano yung sahod nyo araw-araw niyan, kuya?
Ano po, iba-iba po yung sahod namin.
Tapos ilang araw kayong pumapasok?
Depende din po.
Paano? Mondays to Sundays, wala kayong off?
Nagbibigay naman po sila ng off. Tatlo, dalawa, tapos. Sa ngayon po, wala na pong off ngayon yung December.
Pero meron ba kayong social benefits like SSS, Pag-ibig, tsaka PhilHealth?
Ah, kasi nga
Meron?
Pili lang po yung meron.
Ah, pili lang, hindi lahat meron.
Bakit daw?
Hindi po namin alam, ma'am.
Makakausap ba, kuya, yung agency?
Kinausap niyo na ba yung employer ninyo or yung supervisor man lang na hindi po tama ito, magrereklamo kami sa labor at kay Idol, sa Idol in Action?
Ano po, nung last month po, kinausap ko po yung HR namin.
Hello?
Opo, kinausap niyo po, sino ang kinausap niyo, yung supervisor po ninyo?
Yung HR po namin dito sa DV Mart, kinausap ko po dati.
Okay, sa HR.
Tapos, sabi ko po sa kanya na, "Sir, kailan ulit magtataas yung sahod? Kahit yung bagger lang po." Sabi niya po sa akin, ano, sabi niya sa akin, hindi ko alam yung ganyan. Kasi nakadepende lang daw sila sa head office. Tapos sabi ko sa kanya, "Sir, HR naman po kayo, dapat kayo po yung nagpupush para mataasan po kami yung sahod." Yung sagot niya lang po sa amin, "Alan, gusto mo ba talaga ako matanggal?" Tapos yun po.
Naku, mahirap yan.
Oo.
Yung HR mismo ang kumausap sa kanya. Dapat nga HR nakakaalam na ibigay dapat yung tamang pasweldo, yung arawan ninyo, yung minimum wage.
Oo.
Sabihin na natin yung 537 plus yung social benefits plus hazard pay. Kayo ba ay nagtatrabaho kahit gabi?
Extra overtime.
Ano po, hanggang 9 lang po ng gabi.
Ah, hanggang 9 ng gabi. Pero 9 hours daw kayo ah. Wala bang overtime pay binibigay yung kumpanya?
Oo.
Nagbibigay naman po pag kailangan na kailangan na talaga.
Mm. Meron bang 13th month pay na binigay sa inyo? Kasi kakatapos lang ng Pasko.
Ako, mahalaga yan ngayon.
Naku, importante yun. Dapat naibigay.
On or before December
Oo, naibigay ba sa
Ay,
24.
mga 200 na empleyado ng inyong manpower agency?
nagbigay po kaso parang nung ano kasi po, nung 23, nag-chat sa amin yung HR. Sabi po sa amin na, "Sorry guys, ano, delay daw yung 13 month nyo." Tapos kinausap namin yung HR na bakit delay, dapat matagal nyo nang nasikaso yan. Tapos sabi ng HR sa akin, ano po, ano sabi, ano, yun daw po kasi sabi ng Chinese boss sa amin. Kaya kung ano yung sinasabi ng Chinese boss or yung head office, yun lang susundin nila.
So wala pa talaga kayo natatanggap or ano lang,
Hati.
Natanggap na po ng 24, no, kung
Kumbaga may ilang company kasi, oo.
installment? Naku, bawal yun. Baka yung kalahati next year pa ibigay.
Installment.
natanggap na po namin yung 13 months.
Buo, lahat kayo, lahat kayo?
Buo ba?
Lahat po, lahat.
Okay. So, ang gusto nyo na lang pong mangyari is bayaran po yung tamang pasahod, bigyan po kayo ng sapat na benefits.
Ah, okay, natanggap na.
Tama po. Nasa linya natin si Ed Binoria. Ito po yung admin ng DV Mart. Magandang umaga po, Ed Binoria.
Opo.
Oo. Sir, aware po kayo dito yung ito pong grupo ng mga bagger and cashier dyan po sa may supermarket po. Eh, hindi po nabibigyan ng tamang pasahod.
Mm.
Wala po sa minimum and wala rin pong hazard pay, wala rin pong benefits.
<clears throat> Mm. Hindi ko rin alam, ma'am, kasi sa agency nila yun, ma'am. Hindi ko alam kung anong mga usapan nila dyan, ma'am, eh. Bago naman sila nag-apply, pinapaliwanag ng agency.
Kayo po ba ay under ng agency?
Hindi, ma'am. Direct po ako ng DV Mart.
Direct sa DV Mart.
Ah, kumbaga
Opo.
Kung saan nag-aano.
po, ang Manpower Agency, itong 200 na empleyado ay under nitong ThinkLink Manpower Agency.
Oo.
Tama po?
Opo, hindi na. Opo.
Pero di ba dapat obligasyon ng DV Mart na bago nyo po tinanggap yung kontrata dito sa Manpower Agency na dapat na ibibigay po lahat? Like yung minimum wage, like yung benefits po nitong mga empleyado, yung social benefits. Kasi yun po ang hinahabol nila eh. Gusto nilang makuha yung tamang pasahod at saka yung benepisyo. In fairness pala, na ibigay naman na yung 13th month pay.
Opo.
So dapat po, Mr. Binoria, aware kayo doon and hindi kayo pumapayag na yung agency na siyang nakaano po dyan sa inyo, kumbaga, eh, naka-tie up po ng inyong supermarket, eh hindi po dapat kayo pumapayag na naaapi yung mga empleyado.
Tao.
Kasi madadamay din po kayo bilang may-ari po nung, or bilang nagpapatakbo ng...
Ma'am, kasi, ay hindi ma'am, admin po ako ma'am. Sa admin po ako, sa building lang po ako.
Opo.
Hindi ko rin alam kung anong usapan nila dyan ma'am.
Kaya nga po, bilang nagpapatakbo po ng DV Mart.
Hindi ako madadamay dyan.
Oh, hindi kumbaga sir, hindi naman sa damay.
Eh sabi niyo kasi idadamay.
Hindi, hindi. Hindi naman sa damay, Sir Ed, ano.
Ah.
Pero sana magbigay naman kayo ng konsiderasyon doon po sa mga tao nyo.
Ah.
Gawa nga, sir, na kumbaga, under po sila ng agency, pero nagtatrabaho po sila sa inyo. Sana man lang, sir, i-heads up nyo po itong agency na, o bakit naman ganun yung mga tao po ninyo, eh, hindi po nabibigyan ng tamang pasahod. Di po ba?
Opo. Eh, kasi hindi ko rin alam usapan nila between agency tsaka sa amin.
Dapat, sir, oo. Dapat, sir, kumbaga, oo.
So ganito na lang, Mr. Binoria, kasi accountable din dito ang DV Mart eh. But anyway, i-refer po namin ito kay Secretary Bello ng DOLE kasi ang dami pong violations eh pagdating sa labor code.
Opo.
Unang-una, 200 na empleyado ito, napakarami po nila.
Opo.
Tapos, hindi pala nasusunod yung kanilang tamang pasweldo. Yun lang naman ang gusto nilang makuha.
Sige po ma'am, opo. Opo.
Mm-mm.
Eh, ano nila lang po sa DV Mart.
So sana po maiparating nyo rin po ito sa may-ari ng DV Mart na make sure sa susunod na kukuha sila ng agency at yung agency rin po, sisihin nyo kung bakit, kasi malalagay din po kayo nito sa alanganin yung DV Mart dahil hindi pala nagpapasweldo ng tama sa kanilang mga
Agency. Mhm.
Opo.
empleyado.
Anong name niyo ma'am?
Ako po si Nina at saka po si Cherie ng Idol in Action.
Congresswoman Nina Taduran po.
Opo, opo. Sige po
And si Shari
Kami po yung
ma'am.
Roman po.
humahalili kay Idol Raffy Tulfo.
Opo, opo.
Mm.
Paparating ko na lang doon sa agency nila.
Okay.
Pakiparating niyo po, Mr. Binoria, kasi malaki pong violations
Okay.
Sir Ed.
ang hindi niyo po, ang nilalabag po ng inyong kumpanya.
Oo, Sir Ed.
Opo, opo. Opo.
Oo, Sir Ed, maglalambing na lang din kami. Eh baka pwedeng tulungan niyo po ito. Mabigyan niyo lang ng kahit konting pang medianoche lang.
Hindi ma'am, ganito ma'am. Matagal na namin ano yan, na ano, kino-concern sa agency nila.
O bakit kinukuha nyo pa rin tong agency na to, itong Manpower Agency?
Hindi ko lang alam, ma'am, kasi hindi naman kami ang kausap din, ma'am, eh.
Oo.
Kami, direct kami dito.
Eh, pero admin po kayo, Mr.
Opo, ma'am, sa building po.
Binoria eh.
Mhm.
Kasi may mga kanya-kanya tayong, oo, may kanya-kanya tayong department.
Ah, sa building. Dapat HR kasi. Okay. Dapat HR.
Opo, dapat HR.
Okay. Sige, iparating nyo na lang po, Mr.
Opo, opo.
Binoria. Sige, dapat HR kasi kinakausap natin. Salamat po sa inyo, Mr. Ed Binoria, admin ng DV Mart. So, ito ang panawagan natin sa mga kumpanya. Itong DV Mart at lahat pa ng mga kumpanya na sana po eh, maging makatao tayo, be considerate. Especially po ngayon, may pandemic na nga, eh, kawawa itong mga biro mo, nire-risk nila yung ano nila, yung health nila, yung safety and health, 'di ba?
Pobre. Pumapasok.
Pumapasok sila tapos hindi pa naibibigay yung tama.